Luto tayo ng ano guys, pansit. Gisa na natin ang ating mga ingredients. Baboy, manok guys, at pusit. <laughs> Ay, di pala. Pusit at baboy. At atay ng manok. Yan. Yan ang sa pagkas ano sa ating recipe. Yan. Gisa ko lang yan guys. Ito guys, luto na yung aking ginisang ano, mga lamas. Ano guys, nilagay ko na yung carrots at saka Baguio beans. Susunod na natin yung ating repolyo. Madali lang kasi maano yung repolyo. Gusto ko yung medyo crunchy lang siya. Sunod natin maya-maya guys. Ating pansit. Lagay ko na guys. Ayan, ang hirap haluin kasi puno. Ayan, haluin ko muna guys. Ito na guys, luto na ang ating pansit. Ayan, at mayroon pa akong adobong chicken na mga may paa at laman. Ayan, ano yung paa. <laughs> Ayan, yan yung aming tanghalian kasama ng hapunan yan guys. May pansit at saka adobo. Manok. Yan lang guys. Thank you for watching. Kain na tayo sa tanghalian. Tama lang yung ano.
Tama lang yung kanin, zero.
Ha?
Tama lang yung kanin, zero.
Tama lang yung repolyo, hindi lata. Ang dami.